Hindi nyo kunin si Tatay Freddy? Bakit hindi nyo kunin si Nanay Carmen? Bakit di nyo kunin yung ibang mga inalagaan ni Ramil? Bakit? Kasi walang malalaking sponsor. Yun! Shout out everybody! Boom boom! Kamusta kayo dyan mga ka five nine, mga ma'am, mga sir, saan mang dako ng mundo kayo naroon? Saludo po ako sa inyo. Welcome back ulit sa aking channel mga ma'am, mga sir. At sa pagpapatuloy ng pag-uusap natin tungkol kay Dave, uh, kagaya nga po ng nasa thumbnail ko, saan ka ba nagsimula, Dave? Yung mga sponsor na gustong-gustong kunin si Dave, paano nyo ba nakilala si Dave? Balikan natin mga ka five nine nung panahon na nakita ni Ramil ang batang kargador at naawa siya dito. Kalaunan, niyaya niya ang batang ito at nagdalawang isip sa una hanggang sa napasama. Hanggang sa nagdesisyon si Ramil na kupkupin at pag-aralin. Kumbaga, binigyan pa nga sila ng tutor, sila ni Luis. Ngayon mga ka five nine, hindi ninyo makikilala si Dave kung hindi dahil kay Ramil. At sa mga hindi nakakaintindi sa pagbablog ni Ramil, na sinasabi niyong pera lamang ang habol ni Dave, ah, ni ng Manalastas kay Dave, hindi po ganun yun mga ka five nine. Alam bakit? Kapag nag-vlog ka, syempre, monetize yung channel mo, kikita yan. Magkakaroon ng ads. Doon kikita ang isang channel. Sa dami ng nanonood, hindi dahil sa humanga kay Dave. Sa dami ng nanonood at sa dami ng naging sponsor, dahil bumilib sila kay Ramil. Kung paano napaamo ni Ramil ang batang mailap na kargador at kung paano nagplano sila para paaralin ang batang ito. Kagaya na rin ng mga request ng mga viewers ni Ramil na kunin na lang si Dave, na paaralin na lang kung hindi nyo nakakalimutan. Kung isa kayo doon sa mga unang humanga kay Ramil, sa mga unang naawa kay Dave.
Siyempre, andyan yung uh, number one ninong ni Dave na si Ninong S, uh, Ninong Stephen, na talaga namang uh, to the max ang pagsuporta. Hindi lang kay Dave, kundi sa mga ibang projects din ni Ramil. Na ngayon ay kasama na rin ng mga kumuha kay Dave. Meron lang akong nakilala dito mga ka five nine sa YouTube na isang impacta. Impacta ang tawag ko dito eh. Kasi lagi niyang sinasabi na huwag kang mag-alala Dave, nasa likod mo lang kami. Paano mangyayari nasa likod mo lang kami? Ay nasa ibang bansa ka. Diba? Ang mag-aalaga kay Dave ay yung mga miyembro ng team ninyo. Okay? Malinaw yon. Wala ka sa likod ni Dave. Klarong-klaro yan mga ka five nine. Kaya huwag mo sasabihin na kahit anong mangyari nasa likod ka lang. How come? Wala ka doon. Diba? Wala ka doon, hindi mo physical na nakikita si Dave, although nakakausap mo siya, pero hindi mo nakikita lahat ng ginagawa ng bata. Okay? Panahon na hinanap ni Ramil ang magulang ni Dave. Panahon na nalaman ni Ramil na pinabayaan pala si Dave ng kanyang magulang, na hinayaan lang na magtrabaho doon sa Divisoria. Natatandaan nyo ba ka five nine na awang-awa kayo kay Dave noon? At hangang-hanga naman kayo kay Ramil noon? Papaanong mangyayari ngayon na gustong-gusto ninyong kunin si Dave at dahil sa umiiyak yung bata gabi-gabi ayon sa kanyang salaysay, na which is doubt naman ako, duda ako na hindi niya yun, uh, hindi niya yun sinulat, hindi niya yun, uh, hindi siya ang may gawa nun. Malinaw yun mga ka five nine. Pasensya na kayo sa background kung may kumakaluskos kasi yan dyan yung aking mga iring. <laughs> Ngayon mga ka five nine, sa pagpapatuloy. Natatandaan nyo ba na nakita yung nanay ni, ni Dave and then later on nagkaroon ng mga issues dahil na rin sa bisyo ng nanay ni Dave? Kung ang nanay nga mismo mga ka five nine ay hindi nagpursiging kunin si Dave at hinayaan lang din si Dave doon sa mga manalastas para na rin sa kabutihan ng bata. Pinili niya na rin yun para mapabuti yung kanyang anak. Hanggang sa nagkaroon ng peking ama na akala natin ay talagang ama niya, which is deserved din naman niya na magkaroon ng bahay dahil sa kanyang kalagayan. Ngayon mga ka five nine, pupunta tayo sa sitwasyon ngayon.
Bakit noong maliit pa si Dave na nakikita natin na nahihirapan din siya sa kanyang kalagayan noon hanggang sa natuto siya mag-aral, kumbaga nag-step up pa siya para lang mahabol niya yung kanyang mga klase at napagtagumpayan naman niya ang level na yon. Ang kaso, ang problema, kung kailan tapos na yon, bakit bigla naman nandyan kayo na gustong-gustong kumuha? Kasi magbe-birthday na si Dave. Hmm, yun yun. Ang plano ninyo is, bago mag-birthday si Dave, ay kailangan makuha nyo na si Dave. Bakit? Kasi, ang mga sponsor ni Dave, kumbaga sa tawag ng iba ay mga ganador. Lalo na ngayong kanyang number one ninong. Kapag ganador, siyempre may ambon. Yung mga kumuha, yung mga kumupkup kuno, yung mga nagmamahal kuno kay Dave. Kaya ko sinasabing kuno, hindi naman kayo totoong nagmamahal kay Dave. You are after doon sa mga mag-i-sponsor kay Dave. Aminin na natin yan mga ka five nine na dahil lamang sa pera, lahat ay nagkakagulo. Bakit si Dave naitago niya yung mga... Mamaya na, nagbablog ako. Bakit si Dave naitago niya yung kanyang mga mga binigay sa kanyang mga pera? Bakit hindi niya binanggit yon? Bakit hindi niya sinabi yon? Bakit inilihim niya yon? Doon pa lang sa time na yon, pagsisinungaling na yon mga ka five nine. Ha? Dahil sinabi ninyo na huwag sabihin. Sa pag-alis ni Dave, ang paalam niya is magbabakasyon dahil tinuruan ninyo yung bata. Kung talagang mahal ninyo si Dave, nasa gaya ng sinasabi ninyo, dapat tinuturuan niyo si Dave ng tamang gagawin. Ihikayatin niyo yung bata, i-motivate niyo yung bata para matuto. Hindi katulad ng ginagawa ninyong agad-agad ninyong kinukuha para maambunan kayo. <laughs> Yun yung totoo. Ang kakapal ng mga mukha ninyo, kayo na impacto and impacto. Ayun. <laughs> Ang tawag ko sa inyo mga impact. Ah, tawag natin Impact one at Impact two. Pangit, no? Mga mukha kasi ano eh. Mukha mga syokoy eh. Ang mga mukha ninyo, mukha ko. Tapos, ito pa ha, na, nakita ko ha sa vlog na Isang nagsasalita na sinasabi niya na pati daw yung personal na buhay niya is napapakialaman na. So what? Nasa social media ka. Hoy, matandang gurang. Nasa social media ka. Natural lang, kung hindi mo kaya yung mga sinasabi sa'yo, stop. Huwag ka mag-vlog. Kung hindi mo kaya yung mga pambaba sa'yo, baka ma-high blood ka, magkasakit ka pa. <laughs> Stop! Itigil mo yung ginagawa mo. Bakit patuloy ka pa rin? Kasi, hmm, merong ganun. Sigurado namang may ambon. Yun ang hinihintay ninyo, yung ambon. Naiinggit kayo kay Ramil dahil iniisip ng maruming isip ninyo na sila lang ang nakikinabang sa pera ni Dave. Noon pa yan eh. Doon sa isang nagtitinda ng ano, mga pabango noon na nag-promote kay Dave. Doon pa yan. Doon pa, nag-umpisa pa yan. Nag-umpisa na yan doon. Dahil sa malam malisyosong pag-iisip ninyo na ang pera na sponsor kay Dave ay nagagamit ng mga manalastas, doon kayo nagkakamali. Hindi niyo ba napapanood ang mga vlog ni Ramil? Hindi niyo ba napapanood na kung minsan ay pera niya na yung ginagamit? Eh, marami kayo sinasabi na keso ganito, keso ganyan, keso ganon. Alam niyo ba ang totoong nangyayari sa loob ng bakuran ng mga manalastas? Di ba hindi? Hindi ninyo alam ang bawat segundo, ang bawat minuto na nangyayari sa loob ng bahay. Sige, kupkupin niyo si Dave. Sige, ibigay niyo lahat ng gusto niya. Walang magpipigil kay Dave lahat ng gusto niya dahil nasasakal siya sa sobrang higpit. Which is dapat lang para din yan sa kinabukasan mo, Dave. Para sa'yo yan, ibinibigay sa'yo. Hindi yan kung para kanino. At sana yung mga yung mga kumuha kay Dave, naisip nyo sana yan. Paano ba nakilala itong Dave na to? Paano nyo nakilala ang batang ito? Na minahal ninyo. Kung minahal nga talaga ninyo o minahal ninyo yung mga sponsor ni Dave dahil alam ninyo magbe-birthday na si Dave at dadagsa yung mga <laughs> magbibigay dun sa mga number one sponsor ni Dave at pagkatapos maaambunan kayo. Kapal naman ang mukha ninyo. Hindi nyo maamin sa sarili. Kayo ang hindi ninyo maamin sa sarili ninyo yung totoong plano ninyo sa bata. Kawawa ka, Dave, kung hindi ka babalik sa mga manalastas. Aminin mo ang lahat ng naging kasalanan mo. Humingi ka ng sorry sa kanila. Sigurado naman ako na pababalikin ka nila. Hindi ho Walang katakataka doon. Dahil kung nasusubaybayan ninyo yung mga vlog ng mga Manalastas is wala akong katakataka doon sa pwedeng mangyari kung aminin lamang ni Dave ang lahat at maghingi ng sorry sa lahat. Kaya mga ka five nine, aminin nyo man o sa hindi, kayo ng mga impacto kayo. Sagwa eh, no? Eh, kulang na lang sungay eh. Para maging demonyo kayo. Ang pangit, no? Sorry ah. Pero yun kayo eh. Alam nyo kasi mga ka five nine, yung ganyang style ninyo, hindi na bago yan sa mga Tech Ram. Luma na yan. At sa dami ng mga gustong kumuha kay Dave. Kaya ganun. Bakit hindi nyo kunin si Tatay Freddy? Bakit hindi nyo kunin si Nanay Carmen? Bakit hindi nyo kunin yung ibang mga inalagaan ni Ramil? Bakit? Kasi walang malalaking sponsor. At nagkakandara pa kay kay Dave kasi malalaki ang sponsor at mula noon hanggang ngayon hindi tumitigil. Hanggang sa dumami ng dumami ang mga group na sumusuporta kay Dave. Nasaan na ngayon? Walay na. <laughs> Ubus na. Ngayon sasabihin nyo, nag-tridor yung mga umayaw kay Dave. How come? Kaya sila nagmahal kay Dave dahil din kay Ramil. At nagpapasalamat sila sa ginawa ni Ramil dahil inalagaan si Dave. Hindi nyo ba nakukuha yun? O pang sariling interest nyo lang talaga ang gusto ninyong mangyari dito? <laughs> Ay nako. Hoy ating gurang matanda, kung ayaw mo masaktan sa mga sinasabi ng mga basher sa'yo, tigil mo yung pagbablog mo. Nasa social media ka. Kaya tanggapin mo kung ano yung mga sinasabi nila sa'yo, which is, nasasaktan ka kasi eh, totoo. Ganun lang naman yun eh. Kung hindi totoo, bakit ka masasaktan? Anong pakialam mo? Ignore mo lang sila. Pero nang dahil ngayon nagsasalita ka na pati yung buhay mo at kung ano-ano mga sinasabi sa'yo, masakit ba? Naisip mo ba yung ginawa mo? Paano mga ka five nine? Hanggang dito na lang muna tayo mga ka five nine. Baka kasi manggigil pa ako ng gusto dito sa matandang gurang na to. <laughs> Matandang gurang. O paano mga ma'am, mga sir, saan mang dako ng mundo kayo naroon? Saludo po ako sa inyo. Huwag kalimutan na magpasalamat sa araw-araw na buhay na ibinibigay sa atin ng dakilang lumikha. Maraming salamat po muli mga ka five nine. Paalala ko, pagsama-samahin niyo yung mga balita, mga naririnig nyo at nababasa nyo, pag nilay-nilayan nyo mga ka five nine, Ito ba ay totoo? O ito ay katang-isip lamang? Mga ma'am, mga sir, saan mang dako ng mundo kayo naroon? Ingat po tayo mga ka five nine. Salamat po.